Mga ka-Republic, matapos isweep ang Meralco sa kanilang best of 5 quarter-final series, ngayon ay naghihintay ang Ginebra kung sino ang makakalaban sa semis, ang SMB ba o ang Converge. Sa kabilang bracket, ibinulsa na rin ng Talk and Text ang isang slot sa semifinals. Gaya ng Gin Kings, hinihintay ng TNT kung sino ang makakatapat nila. Naitabla ng Magnolia ang series kagabi nang tambakan nila ang Rain or Shine, kaya magkakaroon ng do or die Game 5 sa October 5, araw ng Sabado. Asahan na itataya ng magkabilang team ang lahat nilang baraha sa sudden death match dahil parehong nakataya ang karangalan ng kanilang prangkisa. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, muling nanaig ang mastery ni Justin Brownlee sa kanyang karibal na si Allen Durham. Tatlong diretsong talo ang ipinatikim ng Ginebra Resident Import sa kapwa Amerikanong reinforcement naman ng Bolts. Alam naman nating lahat, 2016 pa nagsimula ang kanilang rivalry. Sa tatlong beses na paghaharap nila sa PBA Finals, tatlong beses ding nabigo si Allen Durham na mabigyan ng kampyonato ang Meralco. At nagkahiwalay sila ng landas. With Justin Brownlee staying as Ginebra import, dinala naman ni Allen Durham sa Japan ang kanyang talento. Sa Japan B-League ay nagwagi si AD ng kampyonato. Noong 2021, babalik sana si Allen Durham sa PBA, ngunit dahil sa problema sa COVID, ay inadvise siya ng noon ay coach pa ng Meralco na si Norman Black na maglaro muna sa Japan dahil nga wala pang katiyakan kung makapagbubukas ang PBA. At ngayong Governor's Cup 2024, nagkaroon ng katuparan ng pangarap ni AD na makabalik ulit sa PBA. At nabigyang daan ang pang-apat na pagharap nila ni Justin Brownlee sa isang series, although hindi finals, kundi sa quarterfinals. Marami nag-abang sa muling tapatan ng dalawang mahusay na import. Ngunit tulad sa mga nakaraang championship series na kanilang pinagharapan, sa pagkakataong ito'y muling nangibabaw si Justin Brownlee. Nasweep ng Ginebra ang Meralco. Muling nanaig ang mastery ni Justin Brownlee laban kay Allen Durham. Ang nakakabilib sa Ginebra import, kahit muli niyang tinalo si Allen Durham sa isang series, kahit minsay hindi siya nagyabang, kahit minsay hindi niya dinown ang Meralco import. Puro papuri pa rin siya kay Allen Durham. Isang napakahusay na player daw si Allen Durham, napakahirap daw nitong kalaban at kahit sino mahihirapan sa kanya. Binigyan daw sila nito ng problema sa nagdaan nilang tatlong games. Every time daw na import ito ng Meralco ay maganda ang laro ng mga ito. At nasorpresa raw siya na nasweep nga nila ang Meralco.
Pero natalo man nila ang Meralco sa quarterfinals na ito, naniniwala pa rin si Justin Brownlee, magcha-champion din si Allen Durham sa PBA. Pero nakatawang idinugtong ni JB, sana raw ay hindi Ginebra ang kalaban. Na mag-champion ng Meralco sa All-Filipino Conference last season ay SMB ang kalaban ng mga ito. Sa semifinals, tinalo ng Bolts ang Ginebra. So far, zero pa rin ang Meralco sa isang series kontra kay Justin Brownlee. Samantala, ang Game 4 between SMB and Converge ay sa Biyernes. Nanalo nga po kasi ang FiberXers sa Game 3 sa isang game na naging kontrobersyal. Hindi ko na ikukwento dahil sigurado ako alam nyo na ang detalye. Siguradong ididiin ng tropa ni Coach Jorge Gallent ang Game 4 at titiyakin na hindi na mauulit ang pagkakamali nila sa nagdaang laro. Nakalamang na ang Beermen ng 21 points pero nasingitan pa sila ng mga bataan ni Coach Franco Atienza, partikular si Alec Stockton, na sang-ayon kay Chris Ross na assistant playing coach ng SMB ay wala na raw dapat ito sa laro dahil sa flagrant foul 2 na may katumbas na ejection. Ngunit naging flagrant foul 1 lang ang infraction nito dahil binago ng mga referee ang inisyal na tawag. Anyway, kahit ano pa ang sabihin ng SMB camp ay hindi na mababago ang resulta ng laban. 114-112 pabor sa Converge. Hindi bale, may nasuspending referee. Anyway, may mga fans na nagtatanong bakit daw hindi nasuspindi si Ian Sangalang ng Magnolia. Kitang-kita raw naman sa video sinadya nitong tusukin ng daliri ang mata ng Rain or Shine import na si Aaron Fuller sa Game 2. Sa mga interview, itinanggi ni Ian Sangalang na sinadya niya ang nangyari. Malinis daw ang kanyang konsensya. Alam daw niya sa sarili niya ang totoo. Hindi raw siya ganong klaseng tao na sadyang mananakit, maipanalo lang ang laro. Binigyan daw siya ni Fuller ng hard foul, tinamaan siya sa braso, kaya nahuli ng kamera ang ganong anggulo na parang ang nakaamba siyang tutusukin ang mata ng ROS import. Kung hindi sinadya, bakit pinagmulta si Ian Sangalang ng 20,000 pesos? Anyway, mula elimination stage ay maganda ang nilalaro ng Rain or Shine. Pareho pa nilang tinalo sa second round ang SMB at ang Ginebra. At sa first game ng best of 5 quarterfinals, makisig na makisig pa rin sila. Pero sa last 30 seconds ng first quarter sa Game 2 sa quarterfinals, dito nagsimulang mawala ang kisig ng mga bataan ni Coach Yeng Guiao. Sa yugtong ito tinusok o di sinadyang natusok ni Ian Sangalang ang mata ng ROS import. Tinambakan sila rito ng Magnolia dahil nga wala na si Aaron Fuller.
Muling nanalo ang ROS sa Game 3 pero hindi na convincing win. Nauwi muna sa overtime para maitakas nila ang panalo. At sa Game 4, tinambakan ulit ng Magnolia ang ROS upang makapwersa ng do or die Game 5. Nasa Hotshots ngayon ang momentum. Ewan natin kung paano ito haharapin ng Rain or Shine. Naniniwala pa naman si CYG na title contender ngayong conference ang ROS. Ngunit dahil sa isang tusok sa mata sa kanilang import, biglang lumabo ang tingin ng magpipintura sa tinatanaw na championship.
Right there is where the foul happened. Right there is where the foul happened.
So guys, yan lang muna.
Right there is where the foul happened.
Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Ronnie Castro. Hindi lang nakatulis ang nguso, umiiyak pa. Mark Anthony Asadon, shoutout din sa iyo. Semis na tayo, Cubs. Congrats sa atin. Lady Burgos, yes, trademark yan ng Barangay Ginebra. Hindi nila kaya. Sa'yo rin, Rico Nicanor Factor, shoutout sa'yo, idol. Andyan ka na naman. Sa'yo rin, Mercedes Espileta. Maraming pinasaya. Pinasaya tayong lahat. Sa'yo rin, shoutout, Emily Olivares. Yes, ang gagaling. Ang gagaling nilang lahat. Sa'yo rin, Herminio Centino, Lods, huwag ka magtatampo. Shoutout sa'yo. Sa'yo rin, Herminia Balingit. Shoutout, idol. At sa'yo, Romeo Conchada, shoutout. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.